Ay, tea time. Ano po ito? Italian lemon tea. Tapos meron kaming nabili sa pinuhanta namin kailan lang. Nakakatuwa. Laruan. Ito, oh. Pang ano ba, mapasalubong. Pero hindi ito pasalubong para sa akin to. <laughs> O, di ba? Play money. Di ba? Nakakatuwa. Tapos meron pa nito. Parang sa atin, Nips. Ito, parang milk, di ba? Pero buksan natin, ah. Ito nakakatuwa din eh. Ito. Di ba? Play money. Nakakatuwa. Buksan nga natin. Nakakatuwa yung play money na to. Parang bata. Parang ano, siguro yung pera nung nakaraan, ika. Pero imbis na tao, oh. Di ba? Kakatuwa. Ito pa. Di ba? 100 daw eh. Siguro 100 yen nun. Di ba? Papel. Kaya nakakagutom. Kainin ko kaya yung papel na to. Masarap pala yung papel na to. Sarap pala. Pati ito mamaya titikman ko. Sarap pa. Sarap talaga ng papel na to. Kahit papel, kinakain ko na. Sa gutom. Sarap po, ah. Hindi po ito papel. Ano po siya? Oh, isda. Gawa sa isda. Kaya parang lasang bola-bola eh. Ito pangkaraniwan eh. Ito mamaya. Tingnan po uli natin mamaya.